What's up guys? Ito nga pala ang pangalawang taon ng pagiging deboto ko sa Poong Hesus Nazareno. January eight, twenty twenty-five, gabi ng pagsalubong sa piyesta ng Quiapo. Mga bandang ten thirty na nga ito ng gabi, papunta kami sa Quirino Grandstand. Mga bandang alas dose kasi ng hating gabi ay doon gaganapin ang Misa Mayor at doon mag-uumpisa ang traslasyon ng Black Nazarene. Ganito nga pala ang sitwasyon ng traffic dito sa U N Taft Avenue tuwing nagkakaroon nga ng traslasyon. Halos hindi na nga gumagalaw yung mga sasakyan at mga motorista. Kaya nga minabuti na naming maglakad para nga makaabot pa kami sa Misa Mayor ang gaganapin ng alas dose ng hating gabi. Dito na nga rin pala yan sa U N, malapit na rin ito sa Luneta, ay marami rin kami mga nakasalubong na mga deboto na galing sa kung saan saang lugar. At dito na nga rin sa bandang gilid ng U N nakapark yung mga dala nilang poon at mga sasakyan na galing pa sa ibang lugar. Mga deboto rin ng Black Nazarene na gustong sumama sa traslasyon. Ang bigat na rin ng traffic dito, halos hindi na nga rin umuusad yung mga sasakyan. Sa mga daan naman at bangketa ay marami pa rin nagtitinda ng mga memorabilia ng Poong Nazareno. Meron din mga pagkain at inumin. Hindi nga rin mawawala ang mga vendor na yan kasi nga pagkakataon na nga rin nila ito para makabenta nga rin sila ng marami. Mga bandang alas onse na nga ito ay patuloy pa rin talaga ang pagdami ng mga deboto ng Poong Hesus Nazareno. Halos mga kabataan nga yung mga nakakasalubong namin na deboto dito sa daan. At lahat sila ay nakayapak. Marami nga rin kaming nadaanan ng mga karosa ng Poong Nazareno. Kaya sinamantala ko ang pagkakataon na maipahid ang dala kong towel sa poon. Nakagawian ko na nga rin ito simula nung naging deboto ako ng Poong Nazareno. Mas lalo kasing lumalim ang pananampalataya ko sa ating Panginoon simula nung nagkasakit ako at na ospital noong taong twenty twenty-three. Sinalinan ako ng limang bag na dugo dahil nga sa severe anemia. At nung nakarecover nga ako sa sakit na to ay pinangako ko sa aking sarili na lalo akong mananampalataya at mananalig sa ating Panginoon sa pamamagitan nga ng pagdedebosyon ko sa Poong Nazareno. Bilang pasasalamat na rin sa pagkakaloob sa akin ng pangalawang buhay. Viva Señor Jesus Nazareno at walang hanggang pasasalamat po. Nakarating na nga ako dito sa Quirino Grandstand at eto nga ang sitwasyon dito. Pipila nga sana kami para sa pahalik sa poon, kaya lang kasi napakahaba na ng pila. Kaya minabuti namin na pumunta na nga lang dun sa field ng Quirino Grandstand para nga maka-attend sa mass ceremony. Ang dami na nga nagtipon-tipon ng mga deboto rito at bukod doon marami ring vendor na nagtitinda. Marami rin sa mga deboto ang namimigay ng libreng pagkain, katulad nga nito ay namimigay sila ng libreng lugaw. Balak ko nga rin sana mamahagi ng libreng pagkain sa mga kapwa ko deboto, kaya lang kasi wala na rin kasi talagang oras. Kaya sa susunod na piyesta ng Quiapo next year, paghahandaan ko na talaga. Habang papunta nga kami sa pinakabungad ng Quirino Grandstand ay meron kaming napansin dito. Mga kabataang nag-uunang umakyat at sumashortcut dito sa mataas na pader.
At ayan nga, sinasaway na nga sila ni Kuya, hindi pa rin talaga sila nagpapasaway. Eh kung tutuusin ay konting lakad na nga lang ay nasa bungad na nga sila nitong grandstand. Tinatayang nasa forty thousand na mga deboto ang pumunta dito sa Quirino Grandstand. Ilan nga sa mga deboto na pumunta rito ay galing pa ng Cavite, Malabon, Pasig, Pateros at meron pa nga galing ng ibang probinsya. Isa kasi ang piyesta ng Quiapo ay malaking pagtitipon talaga ng mga deboto at lalo na nga ng lahat ng Katoliko dito sa Pilipinas. May nakausap nga akong deboto na umuwi pa talaga sila dito sa Pilipinas para makasama sa prosesyon ng Black Nazarene. Ganito nga ang sitwasyon sa malawak na field ng Quirino Grandstand. Yung mga deboto kasi na galing ng Quiapo ay lumipat na dito upang makasabay sila sa prosesyon ng Poong Nazareno. Para sa akin ay naging maayos naman ang pagsalubong ng piyesta ng Quiapo. Nagkaroon lang ng signal jamming pero sa kabuuan ng pagtitipon ay okay naman. Marami rin ako nakita mga pulis na nag-iikot at nagmamatsyag para siguraduhin ang peace and order ng lugar. Isa nga rin talaga sa hindi maganda rito ay pagkakaroon ng maraming vendor sa loob. Sa nakikita ko kasi ay karamihan sa mga deboto ay hindi nakakapag-focus sa misa dahil nga marami nag-aalok na vendor. Pero sa kabuuan ng kaganapan ay okay naman.
Sabay-sabay tayong
Mga bandang one thirty na nga ng madaling araw ay nagkaroon na nga ng firework display. Hudyat ito na tapos na yung Misa Mayor at eto na nga ang araw ng Piyesta ng Quiapo, January nine. Nagpapasalamat nga rin pala ako sa mga nakasama ko mga deboto sa taon na to. Siya nga pala sa mga deboto na makakapanood ng video na to, pakicomment naman po kung ilang taon na kayong nagdedebosyon sa ating Poong Nazareno. Pagkatapos nga ng Misa Mayor at ng firework display ay nagkaroon sila ng bisitang mga artista at mga deboto rin pala sila ng Poong Nazareno. Nagbahagi rin sila ng kanilang kwento kung paano at kung bakit sila naging deboto ng Poon. Bandang alas singko ng umaga ay nag-umpisa na ang prosesyon. Naghanda na rin kami at naghanap ng magandang pwesto para nga makalapit at makita ng maayos ang andas ng Poong Nazareno. Pinagbabawalan nga pala ang sumalya sa andas para nga hindi na magkaroon ng aberya at proteksyon na rin ito sa Poong Nazareno. Nag-umpisa na nga maglakad ang mga deboto papuntang Roxas Boulevard. Doon kasi dadaan ang prosesyon papuntang Quiapo. Marami rin sa mga deboto dito ay isang pamilya. Nakiusap na nga rin kami sa grupo na to na sa kanila lang kami sasama. Hindi kasi namin makita yung karosa ng Santa Ana.
Nag-umpisa na rin kasi kaming maglakad para makahanap nga ng magandang pwesto. At shoutout nga pala sa grupo na to. Pagdating nga namin dito sa pwesto ay dito na nga nag-umpisang sumikip at medyo nagdidikit-dikit na ang lahat ng deboto. Nag-aabang sa pagdaan ng andas. Habang papalapit na nga ang andas ng poon ay nag-uumpisa ng sumikip at kumikilos na rin ang ibang pangkat para nga maghanda para makahawak din sila sa lubid at makasalang. Sa mga oras nga na to ay medyo naiipit na ako. Pero sabi ko sige lang, ipapaubaya ko sa Poong Nazareno Noong nakaraang taon kasi ay hindi ako nakasama sa prosesyon, nagpapagaling pa kasi ako na ng gusto.
ang mga mangyayari sa oras na to.
Kaya ngayong taon ay hindi ko palalampasin na makalapit at masilayan ko ng maayos ang Poong Nazareno Ito na rin yung pagkakataon ko na magpasalamat sa mga biyaya at pagkakaloob sa akin ng buhay.
habang pinoprosesyon.
Ito nga pala ang nangyari sa aking cellphone habang papalapit ang andas ng Poong Nazareno. Nawala ng video at audio na lang or sounds na lang ang nare-record. Ito po, pakinggan nyo. May naririnig ako na parang umiiyak o tumatangis. Kinilabutan talaga ako nung unang beses na nalaman ko na ganito ang nangyari sa cellphone ko at nung narinig ko yung parang umiiyak na yun. Sa mga oras kasi na yan ay para na kami nagigitgitan na alon sa dagat. At pagkatapos kong sumalang, eto na nga itsura ng paa ko. Nalimutan ko rin tanggalin yung sandals.
Kaya ayan, napatid yung isa.
Ganito naman ang nangyari sa dala kong imahe, naputol yung krus. Hanggang dito na lang po yung video ko. Maraming salamat po sa panonood. Please share and follow.